Kit Kat! Gupit tayo ng kuko kasi ang tulis ng kuko mo. Naano ako sa kuko mo, ha? Ah, kinakalmot mo ako, ha? Ay, sungit naman, oh. Dili, dili. Di kabila. Ayaw ba? Oy, sukol ka, ha? Hindi kita pa kakainin ng ano. Ay, sungit naman. Mataba ka na nga eh. Salamat tayo, mayroon tayong hello. Ay, sorry, sorry. <laughs> Ay, sorry, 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 sorry. <laughs> Sige na nga. Ah, inom siya ng tiki-tiki. Agay, ang sarap-sarap naman. Ang sarap. Ha? Yummy? Mm. <laughs> Yummy. Yummy. <laughs> Yummy? Ha? Sarap? Sarap? Ha? Masarap tiki-tiki ikit ka. Tagoy, mataba na siya, oh. Mapapansin ko na mataba na sila kayo mukha nila nagbilog. <laughs> Na? Ayan, oh. May si Kapyot yan siya, oy. Hmm? Kapyot ka, ano? Si Piwi. Tingnan natin yung kuko mo kung mataas na ko. Mataas na ang kuko mo. Pero, inom muna tayo ng tiki-tiki. Inom tiki-tiki. Para tumaba ikaw ba? Ay! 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 Lay, sinayang.
Huwag mong sayangin. Mahal yan. Ay, naku, ang daming nasayang. Ayan. Very good. <laughs> Kasi lang daming nasayang. Ano ba yan? Sige, gupit na lang tayo ng kuko. Ayan. Gupit ng kuko. Wala, ang taas na ng kuko mo. Hindi, ngayon ko pa lang siya naputulan. Di, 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 di. Pwede kayong, ako ang ginamit ko sa paggupit ng kuko ay malaking nail cutter. Yung kasya yung kuko talaga nila. Kasi maganda ang nail cutter kasi ma, ano, matulis. Malapit na matapos. Huwag kayong mag-away dyan, ha? Ang bait naman, oh. Nagpapagupit siya ng kuko. Ang bait. First time ko siyang nagupitan. Ang bait. Oo, wait lang. Malapit na matapos, Piwi. So, pag nagupit kayo ng kuko, yung puti lang na, ay, sorry. Kasi na, yung puti lang, yung nakikita yung puti. Kasi baka nagupit nyo yung ano, yung may pula, may pula na sa kuko nila, dugo yun. So, so, oo, may, may dugo kasi yan eh. So, mag-ingat. Ayan. So, tapos na. <laughs> Mama, mama. Hello. Oo, pretty kayo. Oh, akong anakis. Oo. Mm-mm. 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 Tapos na kami maggupit ng kuko. Tapos na rin kami mag-inom ng Tiki Tiki Vitamins. Tiki Tiki Vitamins. Baka naman. Mm.
Ito, malambing siya. Nasaan si... Ano? Eh, Pepper. Patingin nga ako ng kuko mo. Uloy, ang taas na ng kuko, Diyos ko. Kaya pala, pag nakalmot ako, Pepper, masakit. Minsan, natatamaan yung mata ko. Uloy, kawawa naman nun. Bakit ganun, Pepper? Si Pepper ay... Ilan taon ka na, Pepper? Seven years old na si Pepper eh. Kasi, lumipat tayo dito, Pepper. Ano? Seven, oh, twenty, ah, nineteen seven, ah, twenty seventeen. Oh, hindi twenty. Oo, tama, twenty seventeen. Wait lang. Ay, ang taas na ng kuko mo, Pepper. Oh, kawawa naman yun si Pepper, ay. Hindi na naalagaan. Ay, sorry, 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 sorry. Patingin. Hindi naman eh. Ah, wait lang. Oh, wait lang, Pepper. Wait lang, wait lang. Tapos, mabait yan si Pepper. Eh, marunong yan si Pepper uminom ng vitamins, no? Ano? Jesus. <laughs> Ang bait naman talaga. <laughs> Very good. <laughs> Tapos gupit natin. Gupit tayo ng kuko, Bonbon. Hala, ayan, taas na ng kuko. Diyos ko, Lord. Mm, guy. Ang taas na ng kuko. Hala, hindi na naalagaan si Bonbon, oh. Sorry, busy-busyhan si Meowmi. Kailangan natin magtrabaho para may pambili tayo ng tiki-tiki, cat food, no? Ay, sorry, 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 sorry. Ulam, bigas, no? Asus ka pretty naman yun, no? Lambing kaayo yan siya. Si Bonbon, lambing to. Um, eh, may oras na sumisiksik siya sa sa akin. Are, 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 wait lang. Ang tapos na. Aray ko. Ansa makaayo ako ang bonbon. Oh, purya buyag. Mm, dati yung ilong mo puti lang yan. Dati yung color mo puro puti. Tapos ngayon, naging ganyan na siya. Oh. Hala, ano nangyari dyan sa bonbon ko? Agoy, ka-pretty. Ay, handsome na. Agoy, ka-handsome, handsome man yan. Ang taba ng pau-pau ko. Dumi man ang tainga. Bakit madumi man ang tainga? Hmm? Sobrang taba mo. Hmm? Purya buyag. Huh? Alam mo pa, mataba ka pa rin pa. Kahit yung pagkain mo, inaabot ni, ano, ni Bapi. Nahuli ko si Bapi sa C C T V. Ninakaw niya yung pagkain mo. No? Loy, ikaw, purya buyag. Oh, ang taba. <laughs> Inom ka nga konti. Mm-hmm. Sige nga, tiki-tiki yan. Masarap. Vitamins yan, Pao. Ay, sus. Ah, na. Kaya mataba yan sila kasi tiki-tiki. Pag mm, meron akong kukuning uh, sahod, bibili ako ng pangpurga ninyo. No. Kailangan kong mapurga na naman sila. Nagpupurga ako uh, every two or three months.
Taba. Hmm? So, ito ang tiki-tiki na binili ko. Yung ganito, alam ko nasa mga sixty. Tapos, ang sila dito kasi eh. Ito oh, yung itong ganito kalaki ay nasa one hundred thirty. one thirty or one twenty. Itong ganito kalaki ay nasa mga sixty or forty, forty to sixty. sixty pala. sixty to eighty, ganon. sixty to eighty yung ganito kalaki. Tapos yung ganito ay one twenty to one thirty. So, hiyang sila sa tiki-tiki. Kaya lahat ng cats ko, lima sila, matataba sila. Dahil sa tiki-tiki yan.